Nagpahayag ng galit ang China sa U S ngayong buwan dahil sa pagpapadala ng Navy ship sa pinagtatalunang lugar kung saan nagkaroon ng ilang maritime komprontasyon ang China at Pilipinas.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang Chinese general na kayang-kaya umanong talunin ng kanilang maritime militia ang Philippine Coast Guard sa South China Sea dahil walang kakayahan ng P C G na kumprontahin ang malaking barko ng kanilang maritime militia. Sinabi ng commander ng Chinese Navy na si Admiral Liu Zhiping na kumpiyansa siya na tatalunin ng Chinese Maritime Militia ang Philippine Coast Guard sa isang labanan sa South China Sea. Idinagdag niya na alam umano ng Chinese Maritime Militia na limitado lang ang kakayahan ng Philippine Coast Guard dahil sa liit ng bilang ng mga barko nito at hindi rin umano armado ang P C G vessel na nakadeploy sa South China Sea. Ngunit ayon naman sa ilang analista na malabong mangyari ang sinabi ng Chinese Admiral dahil kapag inatake ng Maritime Militia ang mga barko ng Philippine Coast Guard, siguradong sasaklolo kaagad ang U S military at sa uli ay siguradong pagsisihan umano ito ng komunistang bansa. Iniulat ito matapos sinabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na dapat magtayo ang gobyerno ng Pilipinas ng istruktura sa Ayungin Shoal kasunod ng paulit-ulit na ginagawang pag-atake ng China sa mga Philippine vessels sa West Philippine Sea. Sinabi niya na dapat magtayo ang bansa ng civilian structure sa Ayungin Shoal tulad ng pagtatayo ng isang lighthouse o Marine Scientific Research Center kasi ang Ayungin ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at tayo lamang ang pwedeng magtayo ng istruktura doon. Sinabi ni Carpio na sa halip na magpadala ng mga military supply Ang gobyerno ng Pilipinas dapat ipadala natin doon ay mga sibilyang supply, i-convert natin ang activity from military to civilian. Idinagdag niya na ang paglalagay ng isang istruktura, maaari nitong mapangalagaan at maprotektahan ang marine environment sa lugar sa gitna ng ginagawang pagsira at pag-harvest ng komunistang bansa sa mga corals sa West Philippine Sea. Samantala, sa gitna ng panawagan ng ilang mga mambabatas na patalsikin ang ambasador ng China sa Pilipinas na si Huang Xilian, sinabi ni Carpio na makakabuting iparecall na lang ang ambasador ng Pilipinas sa Beijing. Sinabi ni Carpio na hindi dapat gawing unang hakbang ang pagpapatalsik kay Huang, huwag muna dahil napakaseryoso na niyan na posibleng mag-escalate. Normally, before you expel the ambassador, i-expel mo muna yung lawyer official at hindi yung ambassador mismo kasi mabigat yon. Samantala, sa ibang mga ulat, inaakusahan ng Chinese state media ang Pilipinas noong Lunes ng paulit-ulit na paglabag sa teritoryo ng China sa South China Sea, pagpapakalat ng maling impormasyon at pakikipagsabwatan sa mga extraterritorial forces para magdulot ng gulo. Sinabi ni Chinese Foreign Minister Wang Yi noong nakaraang linggo na anumang maling kalkulasyon sa hidwaan sa Pilipinas ay magdadala ng isang determinadong tugon mula sa China. Ang pagkasira ng bilateral na ugnayan ay kasabay ng mga hakbang ng Maynila na palakasin ang ugnayang militar sa Japan at Estados Unidos. Nagpahayag ng galit ang China sa U S ngayong buwan dahil sa pagpapadala ng Navy ship sa pinagtatalunang lugar kung saan nagkaroon ng ilang maritime konfrontasyon ang China at Pilipinas. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na ang China ay hindi hihinto sa kanyang desisyon na protektahan ang kanyang soberanya, teritoryo at mga karapatan at interes sa South China Sea. Kinompronta umano ng U S Navy ang isang frigate ng China sa West Philippine Sea noong nakaraang araw dahil pinilit umano ng People's Liberation Army Navy na lumapit sa isang bahura sa pagmamay-ari ng Pilipinas.
Sinabi sa report na hinarang at kinompronta ng U S S Stockdale, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer ng U S Navy, ang isang Chinese frigate na Hengshui sa West Philippine Sea dahil wala umano itong karapatan na pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Sinabi ng U S Navy na hindi umano pumalag ang nasabing Chinese frigate at voluntaryo umano itong umalis sa West Philippine Sea. Iginihit naman ng U S Navy na pinaprotektahan lang nito ang karapatan ng Pilipinas laban sa anumang iligal na panghihimasok ng ibang bansa sa loob ng teritoryo nito. Dineploy ng U S Navy ang U S S Stockdale sa West Philippine Sea matapos ang ginagawang paulit-ulit na panghaharas at pang-aapi ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng U S Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef.